Hi guys! Naa na pud ta karon kay magkuan na pud ta og kuan sa katayan sa batong. Nya manghinlo pud ta sa atoang palibot, ilabi na sa atoang garden. So ayaw na mo katingala guys nganong nag nganong nagkuan ko, nganong nag-antios ko, tungod kay kining akong mata napuno na ni siya sa radiation o na nga nag-antios ko ron kay arang kadaghan ng radiation, murag sakit na sa akong mata. So nya karon kay mang gawas nga magkuan ta magkuan ta katayan sa batong, manghinlo pud ta. Nya karong hapon magtiwas ra pud ko sa akong pag-abono sa akong talong. Hmm. Mangguna na mag napay pinya nga atong ipangbalhin karon kay wala man tay rides karon. Unya hapit po kog pang-delete sa akong mga video atong two thousand twenty-three. Iapil na po ng two thousand twenty-four. Mga video nga naay mga sounds, mga kanta. Sige guys, yeah. Ari na ta mag kuan na ta mag kuan na ta katayan sa batong. Hi guys, welcome to the vlog. So na so karon guys kay nagkuan ta karon sa atong katayan sa batong. Unya nag nanghinlo pud tag hapit guys kay aron makakwarta ta. Ngano makakwarta man ta? Tungod kay ang atong mga tanom, ma- mga bunga sa atong tanom, ato mang ibaligya guys, di ba? So naay uban na narbaho aron makakwarta, pero karon nagkautang-utang naman. So pareha ra day pod ni guys nga kun mananom ta aron ta makabaligya, makakwarta, pero makautang-utang pud hinuon pud ta. So at least guys, natay natay ma mabaligya na puday makaon, gawas nga makabaligya ta sa atong mga bunga sa atong matanom, makakaon po ta guys. So healthy ang atong panglawas. So Mananom sa lang ta kay samtang wala pa tay rides. So shout out ko ni sa mga nagpalo karon sa nagatang sa video, shout out mo ko sa mga followers ug sa mga subscriber sa YouTube channels ang Ruels Vlog ug ang ug ang nagpalo gyapon sa akong Facebook page ang Knowledge Power ug ang Christian Life Full Gospel. So ilhan nimo guys ang Knowledge Power nga ang iyang profile picture is ang lag ang, ang drone. So mao na siya guys ang ilhanan sa Knowledge Power. So profile picture ang gibutang diha nga drone. So daghan ta makatunan sa Knowledge Power about sa science og ilabi na sa atong Kristohanon nga kinabuhi natay Christian Life Full Gospel. Kon anha nimo diha makita guys kung asa padung ang imong kalag human ka mamatay diri sa kalibutan. So ana nimo diha mahibaw-an kung asa padulong imong kalag. So ana po nimo diha mahibaw-an ang mga panghitabo sa kalibutan. So kanang gitawag nila gitawag nila og kanang gitawag nila judgment, adlaw sa pag kanang the day of judgment, adlaw sa paghukom. So naa po diha ang seven years tribulation. So pito ka tuig nga pag-antos sa mga tao. So katong wala maka mudawat ni Jesus Christ. So shout out po ko ni Chris, ni Kuya Judy, Kuya Jomik nga nagpadayon sa pagtan-aw sa atong Facebook, sa atong video, sa atong Reels, sa atong YouTube channel ang Ruels Vlog. Og si Karen Amarili, di na ko kalimtan, og si Tolitz og si Ondoy Siarot. So shout out po ko sa mga nagpadayon sa pagpalo sa Facebook page ang Knowledge Power. So shout out po ko ni Glenn Boss. Shout out po ko ni Shout out po ko ni Christine Sanchez og ni Heaven Gibor, ang siaw kayo nga iyang anak ug ako pong kinugos, siaw kayo. So makalingaw jud ni si Heaven Gibor. So shout out po ko sa mga Shout out po ko sa mga riders nga ming hunong gyud atong pagbuho panahon sa Bohol Loop, si Kuya Job Vlogs og si Kitty Rider, Bingbing Kitty Rider. So shout out po ko sa shout out po ko sa tanan nga nagtanaw sa video. So guys, <coughs> shout out po ko sa mga nag nag nagpadayon sa atong pagtanaw sa atong video, ato ang reels sa atong YouTube channel. So nagyapon ta guys, nagatiman ta sa atong mga tanom, labi na sa atong talong og sa atong mga uban pang mga tanom nga nag so atong gipang pangwaan og kanang mga laya nga mga dahon, ilabi na sa mga bunga nga gipang-ud, mga bunga sa talong nga nahinog. So <clears throat> shout out po ko sa kuan sa mga nagbike karon, nag-ride sa ilang bike. So shout out po ko sa tan tanawa guys ang akong itik.
Hi guys!
So
Nahuman na jud ko sa akong kuan guys, sa akong pagkuan sa paghimo og kanang katayan sa batong. Nya naabtan na pud ko sa kainit guys. Nya naabtan pa jud ko sa akong kakapoy, no? Kapuyon man gyud ta kay di man ta robot nga di ta kapuyon. So tao ra man ta, mao nang kapuyon. Siguro, siguro karong hapon ako na po ning tiwason pag abono. Mao ni akong talong. Nya by the way, ang akong sili na kuan na jud siya guys, na buhi na gyud ako ang sili. Nya kini di ra ni siya magdugay, mamunga na po ning native nga mga pinya, na poy pineapple nga pinya, ah, kanang Del Monte nga pinya. So Ang akong gabi nabuhi na sad. So okay na ni nga gabi. So well, di ra ni magdugay, magkanam na ni siya kadaghan ning gabi og magkadako na pud ning lugar nga atong pagahinloan tungod kay nagkanam na kadaghan ang gabi. Hinahinay lang sa kanunay kay samtang na <coughs> naman na naman tay panglangpas, panghinlo. So yeah, by the way, mag-anam na pud kog delete sa akong two thousand twenty-three nga video nga naay mga kwan, naay mga kanang sounds. So see you guys, see you next time. Bye bye.